Hindi nila makita, partner. Pero naikot kaya nila lahat yung yung Glory Ma.
Tingin ko hindi.
Ang, lak- ang lawak ng partner.
Hindi siguro, tingin ko.
Oo.
Masyado malawak. Mara- maraming pwedeng pagtaguan. Ang sa akin lang, partner. Ah... Uh, ayoko kasing taw- <clears throat> ayoko tawagin silang K O J C members kasi gusto ko lang supporter.
Mm-mm. Okay.
Okay, mga supporters niya. Uh, yan ba yung itinuro sa inyo ni Pastor?
Mm.
Na kahit na meron pang legal na proseso, di ba? Basta wag niyo kong isusuko. Di ba? Tandaan natin, dumaan ito sa proseso, partner. May warrant of arrest kasi.
Mm-hmm.
Ang gusto ba ni Pastor Quiboloy, mamatay na lang bigla yung kaso as if maging malaya siya, wala na, basta patay na, dismiss na, walang, wala nagiging hearing. Ganon kasi nakikita ko, partner eh.
Oo.
Katulad niyan. Kaya tinatanong ko, ano ba yung pending na proseso nila? Kasi minsan, ito ha, mga kayubi, syempre yung ibang lawyers, sasabihin sa ibang uh, kliyente nila, oh, wag muna tayong ano ha, wag ka muna sumuko kasi meron akong pending na ganito.
Mm-hmm.
Baka, baka mag-grant, di ba? Baka mag-grant. Pero tingin ko kasi, partner, na denied na sila sa, isang, sa ibang mga motions nila eh. So, ano na? Hanggang, hanggang saan na yung ginagawa ni attorney para ma-lift yung warrant of arrest?
Mm-hmm.
At para ma-dismiss yung case without further hearing the case. Diba? Yung wala, walang trial. Kung wala kasing ganun, partner, nasa dead end ka na.
Okay. Uh, uh, oh, anong ibig sabihin na sa dead end?
Diba?
Uh, w- wala nang wala wala nang paraan.
Eh, wala ka na ibang remedyo. Oo.
Okay, oh, remedyo.
Kung hindi, harapin yung kaso mo.
Okay.
Kasi kung may pending case ka pa, pangit pa rin i-advise sa kliyente mo na, o oh, ka mo nang lumabas kasi may pending ako.
Oo. Mm. Oo.
Pangit pa rin yun, partner.
Oo. Pe- pero dito sa kaso ni Quiboloy, may gano'n na bang ano, partner?
Meron kasi silang motion, partner, na, na deny.
Oo, oo, oo. Na nasa dead end na siya.
Oo. So, ang tanong ko, ano ang pending motion or petition ni attorney para hindi nila agad isuko?
Oo.
Di ba? Kasi sa akin, mga kayubi, na parang imposibleng hindi malaman ng attorney kung nasaan si Pastor Quiboloy. The members can be. Pwedeng hindi nila mal- hindi lahat yan alam.
Mm. Oo.
Kasi bakit? Eh baka may mag-squeal eh.
Oo. Oo. Pero oo. Ah, uh, bakit partner, sabi mo nga hindi po pwedeng malaman? Ay hindi po uh, pa, paano yun?
Hindi, imposibleng hindi malaman ng lawyer.
Imposible na hindi malaman ng attorney.
Eh yun naman lagi sila magkausap eh.
Oo. Kasi kumukuha, kumukuha siya ng testimonya.
Sino ba gumag... Ah, sino gumagawa ng depensa mo?
Oo. Oo.
Sino gumagawa ng motion mo?
Oo.
Saan pa siya nagpapapirma ng verification?
So maram, malaki ang posibilidad na nag-uusap sila pati ng attorney.
Of course. Diba?
Oo.
Of course.
So, ang sa akin lang, di ba, parang as a, as a lawyer, parang obligasyon mo din naman to.
Oo.
Na nandyan ka na eh, may warrant of arrest na eh, respetuhin mo na. Di ba? Pero kung gagawa niyo pa ng kaso yung police dahil nagkaroon ng sakitan, unang-una, sineserve yung warrant of arrest, hindi sa mga supporters eh.
Mm.
Kay Pastor Quiboloy.
Pero po pwede bang pakantahin ng otoridad ang abogado?
Pwede niya pakantahin, pero syempre, magdi-deny yun.
Mm.
Magdi-deny siya. Pero sa akin, imposible. Diba? So katulad yan, partner. Uh, yung mga tao sa loob, partner, uh, in the first place, pag may warrant of arrest, we're not talking of search warrant dito ha. Warrant of arrest para sa isang tao na hinihinala nila na nandiyadyaan. Diba? Tapos haharangan mo. Tapos sasabihin nyo, sinaktan kayo. In the first place, wala nga kayo dapat dyan. Diba? Kung gusto niyong proteksyonan, dahil baka magkalagayan, magplanta ng ano-ano ebidensya, eh di samahan niyo yung kung sino yung pupunta sa loob ng kwarto. Diba? Magawa kayo ng ano, ng, ng video.
Na video. Tama.
Diba? Samahan niyo. Pero yung sabihin na sinaktan kayo, eh unang-una dapat di kayo nakaharang. Kasi kayo na yung unang, may pro- kayo yung may provocation eh. Hindi naman yung pulis. Bakit? Yung pulis kasi gumagawa ng naaayon sa batas. Nagsiserve ng warrant. O bakit madami? Ina-anticipate nila kasi mas marami kayo. Nakita mo naman, partner, sa totoo na mas marami sila.
Oo, oo, oo. Na posible magkakaroon talaga ng komosyon.
Kaya nga hindi ba... Nasa, ah, oh. Kasi kahit hindi kayo saktan ng pulis, kayo yung kikilos, sasabihin nyo, sinak- nagkaroon ng commotion that sinaktan kayo.
Oo. Mm.
Well, in fact, dapat kayo tahimik lang. Kasi hindi naman kayo yung inaaresto eh.
Mm.
Di ba? Hindi porket pastor nyo yan, leader nyo yan, eh may, may case eh. May korte na nag-issue ng warrant of arrest.
Mm. Mm.
Anong gusto nyo? Hindi ipatupad?
Mm.
Kasi pastor nyo yun?
Oo. Eh, oo.
Hmm.
Ba't pinosasan yung ibang mga miyembro? Sabi nga kanina sa report.
Nanlaban, malamang.
Oo. Ano yon? Ma- may kaso ba yung partner?
Ang pulis?
Hindi. Y- yung tao na pinosasan nila.
Depende. Anong ginawa, partner?
Oo.
Anong ginawa?
Oo.
Nanakit ba? Binastos ba yung nag-i-implement?
Oo.
Yung authority?
Oo.
Pwedeng direct assault.
Okay.
Pwedeng direct assault.
Oo, oo.
O, obstruction of justice.
Eh, kasi kanina sa report, eh, sinasabi eh, uh, dahil sa
Di ba? Hmm.
humaharang sila at ayaw buksan yung gate, di ba?
Hmm. Ah. Ah.
On. Uh, parang hinarangan na nila partner yung gate.
Hmm.
Kaya sa pilitan, puwersahan, oo, sin, oh, pinukpok na martilyo yung gate para sila ang, ang, ang mga pulis ay makapasok.
Sinira, pinukpok, binartilyo, di ba? Hmm. Hmm.
At yung ilan ay pinosasan. Siguro dahil silang nakaharang doon.
Oh.
Oo, partner.
Yes. Kasi alam na ng mga taong to, lahat ng mga supporters, alam nila na authority, authorities to.
Oo.
Di ba? So, hindi nyo kailangan i-obstruct sila sa pagtatrabaho.
Mm-hmm.
Di ba?
Kung kayo ay naniniwala sa batas, hindi nyo, hindi nyo yan haharangan.
Mm-hmm.
Hahayaan nyo silang makapasok. Pero dahil hinaharangan nyo, partner, kayo yung gumagawa ng mali.
Mm-mm.
So, pwede talaga yan i-break open ng kapulisan. Especially kung alam nila na yung taong to ay malamang nandiyan dyan sa lugar na yan. Dahil lagi naman dyan pumupunta. Diba? So, meron tayo ano eh, meron tayong uh, rule dyan, partner. Yung uh, Rule eleven, uh, uh, Section eleven, Rule one one three ng uh, Rules of Court, partner.
Mm-mm. Oo.
An officer in order to make an arrest either by virtue of a warrant or without a warrant as provided in Section five may break into any building or enclosure where the person to be arrested, uh, to be arrested is or is reasonably believed to be. If he is refused admittance thereto after announcing his authority and purpose. So, in-announce, mag-aaresto kami, naka-uniform kami, definitely, ito yung warrant of arrest. So, ayun yung papasukin. So, kayo na yung gumagawa ng mali.
Pero yung pagsisilbi ng warrant of arrest, partner, ah, hanggang saan yung kanilang kapasidad para halughugin, isa-search yung buong area?
Mm. Kung doon nila alam, wala naman silang sinesearch na bagay, partner eh.
Oo. Oo. Tao, oo, hinahanap nila, oo.
Tao lang eh. O, di tao. Eh, may warrant of arrest siya eh.
Oo.
O, di pwede.
Kahit anong lugar pa.
O, basta identified mo yung tao at alam mo na ito eh one of the ano niya, compounds niya.
Kahit, uh, oo, kahit anong area pa doon sa... Oo.
O, 'di ba?
Oo.
Yun yun. Kasi kung pa kung, kung iisa-isahin mo to na dapat eh itong kwarto na to dapat may search warrant. Eh, eh hindi ka naman nag-implement ng pag-search eh.
Mm-mm.
Nag-implement ka ng warrant of arrest.
Warrant of arrest.
'Di ba? So, yun lang sa akin, kung nakipag-cooperate lang sana sila, hindi lalaki ng ganito. Eh, ang purpose nila, tingin ko dito is, hindi patupad ang batas, hindi sundin ang warrant of arrest, itago si Pastor Quiboloy, at uh, ma- ma- matapos ang kaso ng wala lang.
Mm-mm. Mm-mm. Oo.
Dismiss lang.
Oo.
Ganon.
Kasi ang kanila, kaya nga sila ayaw umalis, partner, dyan sa lugar na yan. Hindi natin alam kung nandyan ba si pastor sa loob, kung nasaan.
Mm.
Pero sa report ng uh, pulis, sa ginawa nilang uh, pagsisilbi kanina ng warrant of arrest, wala nga silang nakita ni kahit anino ni pastor.
Mm.
At yung mga uh, supporter daw, again, sabi nga kanina sa report din ni kasamang Kirby, pinoprotektahan lang daw nila kasi baka
Mm.
may ah, gagawing iba o tataniman daw na kung anong illegal dyan sa loob.
Eh, di samahan nila.
Which is, di ba dati, partner, sinas- binabanggit na yan. Binanggit yan, di ba?
Mm.
Ah, ni pastor sa kanyang ginawang statement, partner.
Mm. Mm.
Oo. Nung lumabas na yung kanyang ano, partner, warrant of arrest.
Mm.
Oo.
Yes, oo. Ito naman, partner. Kung wala naman nakikitang threat ang police, di ba? Kung wala nakikitang threat ang police, hindi naman ganyan kadami ipapadala.
Mm-hmm.
Eh, nakita nyo nga, mas, tingin ko sa dami niyon, partner, tahimik nga lang yung police eh.
Oo.
Mas threatened pa nga sila sa dami ng supporters. Eh, hindi balanse yung lakas ng puwersa, partner. Kahit sabihin natin yung police, eh, armado. Eh, kayo din meron bolo. O, anong gusto nyo, anong gusto nyo gawin sa police? Asing wala lang? Wala silang dala?
Oo.
Tapos kayo, handa kayo ng patpat ba yun? Takahoy.
Mm-mm, oo, oo. May mga pamalo daw eh.
Uh, ready kayo eh.
Oo.
Ready kayong umalma. Pwede kayo maki- ready kayong makipaglaban. Na tingin ko, hindi dapat. Kasi partner, nagsiserve lang to ng warrant of arrest eh.
Mm-mm.
So kung yan ang turo sa inyo, eh tingin ko mali yan. Kasi partner, kahit balikan natin yung sa Bible, partner, nung kinukuha na, <laughs> di ba? Pinapa, pinapa-report na si Jesus <laughs> kay Poncio Pilato, nagalit si Peter, di ba?
Oo.
Tama ba ako mga kaibigan? Nagalit. Meron siyang, ano, meron siyang tinapyas na tenga. Di ba nagalit? Pero kusang, lumo, kusang loob. Sumama si Jesus. O di ba dapat ganyan? Eh bakit nyo itatago? Di ba? Eh di, sundin nyo lang kung ano nangyayari sa Bible. Tingin ko hindi kayo magkakagulo ng ganyan. Di ba?
Kasi yun naman talaga, actually partner, di ba? Yun naman talaga ang kanilang uh, ano partner, pinaniniwalaan.
Ano?
Doon sila sumusunod sa kung ano ang nakalagay sa Biblia.
O, kaya, o, kaya nga, o di, doon ka lang, kung ano yung kwento ng pagkakahuli kay Jesus at kung paano siya kinuha, o di yun lang ang sundin nyo.
Oo. Mm-mm.
Di, tingin ko mas tama yun. Kaysa sabihin ng pastor nyo na huwag siyang ipahuli.
Oo.
At makikipaglaban siya, makikipagpatayan siya bago siya mag- sumuko.
Oo. Sabi ni Wadas five, ang gusto ng miyembro, hintayin daw ang mga abogado. Hintayin nila ang abogado. Eh, nandun naman siguro, partner. Hindi naman po pwedeng i-serve ang uh, arrest warrant.
Di kailangan hintayin.
Hindi kailangan.
May warrant of arrest.
Oo.
Diba? Ano, eh, paano kung nasa abroad yung, ab- yung abog? Ay, halimbawa lang ha, nasa abroad.
Oo.
Hintayin ko siya. Eh, nagsiserve ako ng warrant of arrest eh.
Oo.
Pa, ito ay utos, kautusan ng korte. Tapos, idedepende ko yung kautusan ng korte sa lawyer lang.
Mm-hmm.
Hindi pwede.
Paulo, takot kasi sila sa korteng hindi nila hawak at bayad. Takot sila kung facts versus facts of the case kasi alam nila matatalo sila sa korteng hindi nila mababayaran. Sa Paulo L.
Diba?
Uh, reaction po ito ha ng ating mga kababayan.
Oo, diba? Nilipat na nga, tinransfer eh.
Oo.
From uh, Davao to Quezon City yung, pagka, yung pagkakaintindi ko, yung isa, Quezon City, itong, itong heinous crime.
Oo.
Mm.
Ah, uh, eto naman, paalam muna kasi ang mga pulis kay Quiboloy <laughs> para di kayo dumaan sa akin, di kayo mapupunta sa langit.
Ga!
Uh, si Quiboloy <laughs> kasi nakapunta na sa langit.
<laughs> Oh.
<laughs> Uh, yun, uh, re- reaction mula kay Jerry O'Connor. Uh, Gilbert Solis, malaki power ng warrant of arrest to uphold law.
Mm.
Bakit nila hinaharang? Sabi ni Gilbert Solis.
So, malay mo, partner, ito na yung pagkakataon na kailangan magsakripisyo si Pastor para muling sagipin ang mga makakasalan, makasalanan sa mundo kamukha na ginawa ni Jesus.
Mm-mm.
Hmm, malay mo, di ba siya yung appointed son of God?
Mm-mm.
O, ba, baka yan ang kanyang dis, ano eh, purpose.
Oo. O ang reklamo daw, sabi ni Neo Jasmine, ang reklamo daw, eh bakit madaling araw lumusob?
Hmm. Ah, okay.
Oo. Oo. Yeah, partner.
Actually, mga ka-U B, tandaan natin, fugitive na. <laughs> Matuturing ito si Pastor. Anytime, pwede po.
Oo.
Walang, wala tong inaano, wala tong uh, pinipiling oras, especially sa sitwasyon niya.
Oo.
Especially sa sitwasyon niya. Okay?
Parte yun, partner, ng ano to, strategiya.
Proseso. Ah, ah.
Oo, strategiya, di ba?
Partner siguro ito ha, kung ang kaso mo lang eh libel. Ito lang ha, kasi depende sa kaso mga ka-U B eh. Kung libel, siguro okay lang. Pero it can be served anytime.
Mm-mm.
Although sinasabi na dapat Sabado, hindi.
Oo.
Diba? Dapat Sabado, ah, no, sorry, Friday para makapag-bail. Pero dito wala nang kailangan. This is heinous crime. No need to, to, to bail.
Mm-mm.
No bail to. So anytime, pwede to. Mm.
Ah, uh, Joe Concept, bakit hindi niya ipastop ang warrant niya? Di ba may pa... Well, yan, uh, yan ang sinasabi niya dati, partner.
Yeah, may powers. Mm.
Oh. Kaya niyang ipastop. Uh, uh, Jay Alcantara, bias yung uh, T V network daw ni Pastor.
Mm, di ba?
May pulis din na sinaktan, hindi pinakita sa video. Sila, uh, pang, ano to? Sila pa ngayon, nagrereklamo.
Mm. Oh.
Oh.
Minabalitaan nga ako magsasampa daw ng child abuse. Unang-una, dapat din niyo sinasama yung anak niyo.
Oo.
<laughs> Kung may minor de edad, huwag niyo na isama. Kasi, pag siserve to ng warrant, sana tumahimik na lang kayo. May pla- ready partner, may placard pa eh.
Mm-mm.
Diba? Kayo yung, kayo yung sumuway sa batas.
Kaya ang, pero ang malaking katanungan, nasa na nga ba si Pastor? Kasi kung ang sinasabi ng ating kapulisan, eh hindi pa nakaalis ng bansa at nandun pa rin sa ano, partner, saan partikular ito nagtatago?
Nandiyan lang yan, partner.
Yun ang uh, tanong dyan ngayon. At sino? Kung kanino? Partner.
Mm.
Oh. Kasi bakit ganito na lang kahirap para sa ating mga otoridad to serve, partner, yung kanyang warrant of arrest?
Gamit sila ng drone?
No. Eh, helicopter na nga, partner, kanina umikot para pumasok.
Hindi, hindi. Pag, pag nag-iispiya ka, mag-drone ka.
Man-drone.
<laughs> Diba?
Oo.
Malay mo, wala dyan.
Di ba? Nas.
Diba? Nasa mga friends, friends.
Mm-hmm.
Di nyo lang alam. Mm.
Anyway, eight fifty mga kasama ng Magandang Umaga, Sugo T V. Maraming nauto at naniwala sa power. Okay.
Mm.
Parang nagpakita na si Pastor, sabi ni Edgar Taliedo. Oh, hindi siya totoo nga. Sana layo, uh, layo na ng preaching. Okay. Uh, hi to Omay Marie Francis Reverts, thank you. Okay, partner.
Actually, partner, kaya nga ayokong banggitin na K O J C member sila.
Oo.
Ayoko. Basta gusto ko supporter lang.
Na, pero, na, pero karamihan ang doon kanina, partner, mga ano yun eh. Miyembro naman.
Eh, ayoko ta- talakayin yung pagiging, ano nila eh, yung affiliation nila. Kaya, supporter lang.
Oo.
Diba?
Nakakatawa, may pa-burger para sa mga pulis sa K O J C kanina, only in the Philippines.
Ah, talaga?
<laughs> Nagbigay pa ba ng burger?
Tap o, tapos i-didemanda nila ng ano?
Yung,
Ng child abuse? Sa harassment?
oo.
Ready, ready nga sila.
Ready. Kung, kung may, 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 may pagkain.
So, men, ting, tingin nyo ba may naglilik din dito? <laughs> Baka may naglilik din dito.
<laughs> Naku, yan ang medyo mahirap.
Mm.
Magpapakita naman yan si Pastor. Aparisyon nga lang, sabi ni Paulo.
Mm.
Okay. Anyway, so ano partner?
Parte may tanong lang dito si Elmer. Sabi niya, Attorney Claire, uh, they, Elmer Lucas, they can, can they freeze the assets of Pastor Quiboloy, eh, F P R R D and Alice Guo?
Yeah. Oo.
Actually, kung hindi naman kasi mapapakita na may nakaw, kunyari, oh, napagtaguan siya ng nakaw. <laughs> Halimbawa, may isang politiko, nagtago ng asset kay Pastor.
Oo.
Ginamit doon, di ba? At na-trace yun, pwede masequester. Pero kung hindi,